Tita Sol, nahahati ang puso ko. Ayokong biguin si Sir Edward pero ayoko rin saktan ang boyfriend ko. Isa pa, hindi ko alam kung anong mas matimbang sa akin. Ang kayamanang makukuha ko ba pag naging asawa ko ng isang mayaman pero may kapansanan? O ang ligayang maidudulot sa akin ng boyfriend ko? Alam kong hindi mahirap mahalin si Sir Edward. Lalo pa nga't medyo nasasanay na rin ako sa masaganang pamumuhay. Pero paano naman ang pangangailangan kong sexual? Paano pa ako magkakaanak niyan? Hi guys! Welcome to our vlog, I-Marites mo, sosolusyonan ko. I'm your camera shy, Titang Tagapayo, Tita Sol, short for Marisol. Pwede mong imarites ang iyong mga love problems and we'll try to give you some advices sa tulong na rin ng ating mga netizens. So what are you waiting for? I-marites mo na ang iyong mga problema about sa boyfriend or girlfriend mo at pagtutulong-tulungan natin solusyonan yan. I-marites mo, susolusyonan yan ang ating camera shy, Tita Tagapayo, Tita Sol, short for Tita Marisol. Pero bago po yan ay mag-subscribe mo muna tayo sa ating channel at pakipindot na rin po ang ating notification bell para lagi po kayong manonotify sa tuwing may bago po tayong upload. Simulan natin sa ating letter sender na itatago natin sa pangalang Merced. Dear Tita Sol, ako po ay twenty-five taong gulang at ipinanganak sa isang liblib na baryo sa isang bayan sa Kabisayaan. Nagkasakit po na malubha ang aking tatay noong pandemic, kaya ipinasya ng aking nanay na mamasukan akong katulong sa Manila. Namroblema po ako noon dahil magpaplano na kami magpakasal ng boyfriend ko. Hinihintay lang po naming maibenta ang kanyang mga alagang baboy. Nang makarating ako sa Manila ay parang biglang nagbago ang mundo ko, Tita Sol. Palibhasa first time ko nakatungtong sa syudad at sa Makati pa ang bahay ng amo ko. Kaya para akong biglang napunta sa isang kaharian na napapalibutan ng matataas na building at naggagandahang bahay. Unang apak ko lang nun sa bahay ng amo ko, para na ako nasa isang palasyo. Lahat ay kumikinang sa linis. Parang nakakahiyang umapak sa marmol nilang sahig dahil ubod ng linis. Lalo pa ako nagulat nang ipakilala sa akin ang amo. Wow, ang mami ng aking aalagaan, napakaganda niya, ang puti-puti. At kahit nasa bahay lang, talagang naka-makeup, nakasuot pa ng mga alahas. Donya talaga, Tita Sol. Ikaw pala si Merced, bati sa akin noon ng amo ko. Alam mo ba magiging trabaho mo dito? Opo, agad kong sagot. Mag-aalaga po ako ng anak niyong may sakit. Hindi naman totally may sakit. Paralisado lang ang kalahati ng kanyang katawan kaya siya hindi nakakatayo. Pero meron siyang wheelchair kaya pwede mo siyang ipasyal dito sa paligid. Opo, naiintindihan ko po.
At isinama ako ng aking amo sa kwarto ng kanyang anak na aalagaan ko. Buong akala ko noon ay bata pa yung sinasabi niyang anak. Pero wow, Tita Sol, ang laki na pala niya, binata na, halos kasing edad ko. At napakagwapo ni Edward. Maputi siya tulad ng kanyang mami, medyo chinito. Good morning po, bati ko nung kay Sir Edward. Pero hindi siya sumagot, tiningnan lang ako. Pagkatapos parang nagrereklamo kinausap ang nanay niya sa Ingles. At sa pagkakaintindi ko sa mga naririnig ko noon, parang nagrereklamo si Edward kung bakit ako ang kinuha. Expected daw nito na matanda rin tulad ng kanyang nagbakasyong yaya ang mag-aalaga sa kanya. Ay, sanay po ako mag-alaga. Bigla akong sabat sa kanilang usapan. Ako po ang nag-alaga sa lahat ng mga kapatid ko. Paligo, pakain, lahat po ng pag-aasikaso. Saka ko siyang nginitaan ng matamis na parang sinasabing, huwag kang mahiya, sanay ako. Lalo sumimangot si Edward, tumagilid ng higa patalikod sa akin. O bueno, enough for this, sabi noon ng mami ni Edward. Magsisimula ka na ngayon, tuturuan ka na lahat ng gagawin mo ni Yaya Des, ang mayordoma dito. Sa kanya ka magtatanong kung anong kailangan gawin at kung ano pa ang gagawin mo. Opo ma'am, no problem ma'am, sabi ko na nakangiti pa rin, bagamat iniwasan kong tumingin kay Edward dahil parang ayaw nito nang ngingitian ko. Lumipas ang mga araw at naging madali naman trabaho ko. Noong una, hindi ako nagpapaligo kay Sir Edward, pero minsan wala yung anak na lalaki ni Yaya Des at biglang nadumi si Sir Edward sa diaper niya, wala na siyang nagawa pa kundi ako mag-asikaso sa kanya. Why you? Tanong ni Edward habang hawak-hawak ang suot na diaper na ayaw ipagalaw sa akin. Nobody's around, sabi ko noon. Mamamantot ka, kailangan mo mapaliguan. Tumatanggi pa sana ito pero wala na rin siya nagawa nang maramdaman nagka, nagkalat na siya. Nagkalat na siya. Naku, don't you worry sir, sanay ako dyan. O sige na, sakay ka na, kapit ka sa akin, isasakay kita sa wheelchair. At noon ko natuklasan na parang lantang gulay na ang pang-ibaba ni Sir Edward. Noon ko din nakumpirma na talaga na-damage ang pang-ibaba nito dahil sa pagkakahulog sa kabayo. Bigla daw nagwala ang kabayong sinasakyan nito at tumama sa matigas na bagay ang gulugod at likod. Tita Sol, nakaramdam ako noon ng labis ng awa kay Sir Edward. Bigla akong nakita ang dahilan ng kanyang kasungitan at ang labis na kalungkutan ng kanyang mga mata. Sino nga naman ang gugustuhin maging imbalido sa mga panahon dapat sana kasagsagan ng kalakasan niya? Don't worry sir, tomorrow's another day. Sabi ko, batay na rin sa narinig ko noon sa commercial na nagbibigay pag-asa sa mga batang talunan.
Bigla akong tinitigan ni Sir Edward noon na parang kinagulat ng narinig. Pagkatapos ay natawa ito. Hindi ko alam kung bakit, kung ba't siya natawa, dahil ba sa pag-i-English ko o dahil nakikiliti siya sa ginagawa kong pagsasabon sa kanyang katawan. Pero naalala kong wala na palang pakiramdam ang pang-ibaba ni Sir Edward kaya naisip kong ang tinatawanan nito ay ang pag-i-English ko. Natawa na rin ako, Tita Sol. At dahil na siguro sa tawa ko kaya natawa rin siya. Hanggang sa hindi na maputol-putol ang tawanan namin. Bagamat hindi ko naman talaga alam kung bakit kami nagtatawanan. Magmula noon ay bumait na si sa akin si Sir Edward. Hindi na siya naging sumpungin at ako na ang lagi nagpapaligo sa kanya. Talagang binuhos ko ang pag-aalaga sa kanya na para bang kapatid ko ang aking naalagaan. Hindi rin na rin ako nag-alangan sa kanya sa pakipag-usap at kahit bali-bali ko ang mga sinasagot kong Ingles, nagkakaintindihan naman kami. Medyo nakita ko lang na lumungkot ulit si Sir Edward nang banggitin ko sa kanya na malapit na ako umalis kasi dadating na yung dating nag-aalaga sa kanya. You can stay here even if your ya- if my yaya comes back, sagot ni Sir Edward. Hindi na pwede, sir. Kailangan ko na rin kasi umuwi. Why? Ay naku, sir, magagalit na ang boyfriend ko. Six months lang ang paalam ko, magpapakasal na kami. Opo, sir. Kinikilib ko man sagot. Pagkatapos kinuwento ko na sa kanya ang buhay namin sa probinsya at bakit ako pumasok na katulong. Ikinuwento ko rin kung gaano kami kahirap at kung paano naging napakalaking tulong sa pamilya ko ang sweldong natatanggap ko. Mula noon, hindi na kumibo pa si Sir Edward. Lagi na lang siyang tahimik kahit palagi pa ako nagpapatawa. Hanggang sa bigla na lang kinausap ng aking among babae. Kung pwede daw, wag na ako mag-resign at sa halip ay pakasalan ko na lang ang kanyang anak na si Sir Edward. Shock na shock ako talaga noon, Tita Sol. Gulat na gulat ako. Talagang hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko. Pero inulit-uli ng aking amo ang kanyang request na pakasalan ko na lang daw ang kanyang anak kaysa mag-resign ako at magpakasal sa boyfriend ko. Ako, ma'am, bakit po? Parang napaka-imposible naman po ng sinasabi niyo. Wala pong gusto sa akin si Sir Edward. Hindi nga niya ako kinikibo ngayon, sabi ko noon. Dahil nasaktan siya nang malamang aalis ka na at mag-aasawa. Mahal ka ni Edward. Masaya siya tuwing kasama ka at kampante siya sa pag-aalaga mo. Huwag kang mag-alala, bibigay ko sa iyo ang higit sa kalahati sa mamanahin ni Edward. Pakasalan mo lang siya. Ikaw lang alam ko magmamahal at mag-aalaga sa anak ko ng buong puso, maliban sa amin na magulang niya. Shock talaga ako noon, Tita Sol. Noon ko rin naisip na naging malambing nga at magiliw sa akin si Sir Edward. Pero inakala ko dahil lang bumait na siya kaya ganun. At yun ang malaki kong suliranin.
Ngayon ko lang po aaminin, Tita Sol, pero may nangyari na po sa amin ng boyfriend ko bago ako pumunta ng Manila. Yun po ang hiniling niyang kondisyon bago niya ako pinayagan. At talagang nasiyahan po ako noon. At ma- may panahon po, naaalala ko yun. At wini-wish na sana muling makatikim ng ganun. Pero sa isang banda, nagdududa na rin ako kung kakayanin ko pang magtrabaho sa bukid. Ayoko na parang ayoko na magtiis ng hirap sa probinsya. Lalo na at nabalitaan kong nagkasakit ang mga inaalagaang baboy ng boyfriend ko. Ipagpapalit ko po ba ang pag-ibig ng boyfriend ko sa kayamanang iniaalok ni Sir Edward at ng pamilya niya? Sa totoo lang po, gumanda ang buhay ng pamilya ko buhat na mapunta akin na kay Sir Edward. Tulungan po ninyo ako, Tita Sol. Tulungan niyo ako magpasya. Lubos na gumagalang, Merced. Naku, girl, mahirap nga yung problema mo. Parang problema sa pelikula. Pag-ibig versus mayamang may kapinsanan. Pero heto lang mga tanong ko sa'yo. Ano ba ang definisyon mo ng kaligayahan? Ano ba nagpapasaya sa'yo? Masaya ka ba kapag masaya ang pamilya mo? Masaya ka ba pag di ka namomroblema sa pera? O mas masaya ka kung napapaligaya kang pisikal ng lover mo? Wow, sarap nun. Tanungin mo ang sarili mo dahil ikaw lang din makakasagot niyan. Naalala mo ba mga boyfriend mo pag pinapaligaan mo si Sir Edward? O hindi mo siya namimiss dahil nag-enjoy ka sa pag-aalaga kay Edward? Kung ako sa'yo, humingi ka muna isang linggong bakasyon para matimbang mo mabuti kung sino ang hahanapin ng puso mo. Si Edward ba na nagbibigay sa, na magbibigay sa'yo ng kayamanan? Pero matitigang ka naman, girl. O si boyfriend mo na lagi kang madidiligan? Pero kinakailangan mo kumayod ng husto para lang magkaroon ng pagkain ng pamilya mo. Pray hard, girl, para hindi ka magmali, magkamali sa taong pipiliin mong makasama habang buhay. Kayo po mga kamarisol, ano po maipapayo niyo kay Merced? Tulungan po natin siya. Just comment down below. Hanggang dito na po lamang at nawa po'y nakapagbigay tayo ng solusyon sa suliranin sa puso ni Merced. Nawa po'y nagustuhan niyo ang ating iminarites at maaari rin po kayong magmarites ng inyong mga love problems at susubukan po natin bigyan ng pointers kung paano susolusyonan ang inyong suliranin. Bye-bye and always love, love, love!